Makikidaan po. Ayan, nandito ako sa bahay ng aking Maring. Hello, Maring. Kumakain na pala siya mga inday. Ayan, condolence Maring. Hindi ka ba uuwi Maring sa bahay ninyo? Ha?
Ay, kain.
Kumusta Maring?
Hindi ako makakauwi mga inday. Dahil ang mahal ng pamasahe. Kain.
Condolence.
Tayo malunggay.
Ayan yung aking Maring. Pinuntahan ko muna dito mga inday kasi alam nyo na, yung mga una naming video, yun yung ano, mga, mga video namin mga inday, hindi pa muna kami gagawa ng mga ano namin ngayon. Siyempre, respeto natin yung ating uh, Maring.
Hindi ako makakauwi mga inday dahil ang mahal ng pamasahe, walang ano kasi, walang promo sa eroplano. Ang mahal mga inday. Kaya hindi talaga kami hindi ko talaga makita si papa ko. Kumain ka na. Sando ka ng kanin doon. Kahit masakit, masakit man talaga sa akin kasi umuwi kami nung umuwi ako ng February. twenty years kami bago nagkita. May sakit siya ron mga inday. Tapos ngayon, bigla naman kinuha. Eh, no choice mga inday kasi wala din naman akong ipon ngayon pa kasi umuwi ako nung February. Malaki-laki din yung pera ko noon na pinaglaanan din, pinag, pinaglaanan ko din yung pera ko na umuwi ako noon. Kasi ang tagal ko nga hindi nakauwi. Kaya ngayon mga inday, wala talaga. May bangus to, no? Sa may ano, sa may kabinet.
So,
Hindi kaya mga inday. Dahil isa pa yung mga anak ko dito, nag-aaral, walang, ma- walang maiwan.
kaya ko yun. Prito. Ito gusto ko. Kain mga inday.
Kahit, kahit gustuhin ko mang lumipad, talaga ako makakalipad dahil wala akong pera.
Ayan, pakpak.
Malaki kasi mga inday ng ano, pag walang promo nasa five thousand. Papunta lang yung eroplano, tapos pabalik five thousand na naman. Manila to Pagadian lang yun mga inday, tapos iba pa yung dito sa amin papuntang Manila. Kaya siguro, magbibigay na lang ako ng kunting tulong kapag ano. Kahit masakit sa akin mga inday, wala. Wala talagang ano, hindi kaya. Hindi kaya mga inday, wala tayong, wala akong pera. Kaya sabihin nila mapapalitan ng pera, eh wala nga mga inday talaga.
Ayan ang mahirap mga inday sa mga malalayo. 'Di ba?
Walang pera.
Malayo ang aming napangasawa. Siyempre, yung iuwi namin ay siyempre, ipadala na lang natin para makatulong na rin sa kanila. Kasi kung iuwi pa tapos babalik, papunta dun papunta dito, mas magastos na. Kaya yung magagastos sa pag-uwi, eh, ipadala na lang na para makatulong pa sa kanila.
Katulong. Pero gusto ko talaga mo yung mga inday. Pinapahanap ko si auntie ko ng ticket kay nakaso kwenta-kwenta ko ang laki, wala, walang pera. Siyempre pera pang maiwan ng mga anak ko dito. Kung ilang linggo ako doon.
Kaya, ang timbang-timbang ko mga inday, dito lang ako makauwi. Kahit mahirap. <clears throat> Iiyak ko na lang mga inday. Siyempre, hindi ko na masilayan si papa ko kasi siyempre wala na.
Lahat naman tayo ay pupunta dyan, kaya
Ako lang yung hindi nakakauwi mga inday, mga kapatid ko nandun na sila. Magbabiyahe na yung dalawa mamaya, yung isa nandun na din. Anim kami mga inday, anim. Ang dalawa nandoon. Tapos yung isa nagbiyahe nandun na, yung dalawang hindi. Ako nandito malayo, dito lang makauwi. Kaya ang hirap talaga pag walang pera mga inday. Hindi ka talaga basta-basta makalipad. Kung may pakpak lang talaga, pwede kong lilipad na lang ako. Yung ulam namin mga inday, oh. Late na yung tanghalian namin. May kanin pa doon?
wala na.
Walang kanin. May kanin pa doon ah. Kunin mo yung bangus isa doon.
<laughs>
Kunin mo doon.
Ayoko.
Kunin mo na nga doon.
Ayoko nga.
Ayaw naman ng mga bata mo yung gabi yun. Kunin mo na, kaya doon.
Ayoko na nga. Tama na ito sa akin. Hindi ako kakain.
Wala kang makakauwi.